So ayan oh. Napakaganda. Marami pong hunasan o kaya mga malalaking bato o kaya coral reefs yan. Napakaganda, diba, ng tabing dagat. Ayan oh. So yan, manguha kami ngayon ng hila. Ito yung hila sa tabing dagat. Ayan, oh, kukuha kami ng kasama ko ngayon. Ayan, papakita ko sa inyo ano itsura ng hila. Ayan oh. Kinikilaw daw ito. Classmate ko po yan, si Nover po yan oh. Ayan, patingin nga ako ng tinatawag na hila. Ito daw yung hila na kinakain oh. Ayan oh. Masarap daw ito eh. Di ko alam kung anong lasa nito eh.
Ay,
Siya? So masarap daw ito sa bawan, matamis-tamis, sabi niya. So hanap pa tayo dito, halika. So ayan oh, ang hila oh. Ayan, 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 ayan. Ayan. Ayan pa oh.
Yun.
Hindi pa ito nangangagat?
Hindi ah.
Ito pa oh.
Ang kentik na Hindi ko na.
Ah, wag na daw maliliit kasi maliit pa oh. So ilagay natin dito. Ayan. Ito pa oh. Ayan, ito pa oh. Ayan. Parang ang ano, balat lang nito ah.
Ano?
Ito pa oh.
Kano kadag ko.
Ang dami. Kukunin pa natin yon? Ayun pa, kunin mo.
Kadag ko niya.
Makasama ko, classmate ko to eh. Ayan, ang kalaki. Iba rin yung dugan, iba man.
Iba to.
Ngayon lang nakita kinakain pala yan. Ito pa oh. Ang laki. Hindi siya pwedeng kainin direct.
Hindi. Linisan mo gid siya.
Okay. Ayan. Ah, paano paglinis niyan?
Ano, eh, anuhan mo siya bye-bye. Para mabuhi ay alaway.
Ah, bye-bye rin. Ayan oh. So naglalaway pala ito.
Alaway niya ay.
So ayan. Ito pa, ito pa, ito pa, ito pa. Ang daming gumagapang lang siya. Oh, ayan oh, maliliit. Parang mga uod, ano? Pwede mo to adubuhon.
O, pwede.
Talaga, turuan mo ko. Gusto ko matuto niya, tapos lulutuin ko. Masarap pala yan. Alam mo, mate, yung tirek?
Oh, direct.
Buyan mo ko tirek, mate.
Oh, ya nga ani ni. Ano na niyan?
Tirek? Pag tag-season, mate, ng tirek, ha?
Ang pag
So, ayan, oh.
patayan lang
Yan, maghahanap po tayo ng marami. So, ayan. Hanggang doon, yan.
Pag season mate ha, kunan mo ako ng tirik ha. Yung sea urchin, gusto ko. Katulog mo ang bahay ko.
Dali lang na tundugon.
Oo, mabakyong ko na sa imo kay dire para masayuran ko.
Hindi ka rin ka man ba?
Ay, hindi man pirmi.
Mo lang yan.
Hindi man pirmi ako gakari.
Hindi lang ito kailangan.
So, anong pangalan nga niyan? Hila. Hila ina ang pangalan. Magadagko pa gina siya?
Imo na lang gid man ang iba.
Ano na?
Imo na lang gid man ang iba kada
Ah, may mga party, mga dagko, malaki, tsaka may maliliit. Ang galing. Hindi na ako naka... Ah, to. To.
Kamang na gid
Ano, ang kakamang na sinda. Parang mga uod, ah. Nakakatuwa na ang pagkain na yan. Di araw-araw ka andito.
iya no, enggak. Yan lang man na ito magpag ano naman hindi ko hubas ay.
Kaya dako ang hunas. Ah, nagpapakita lang daw kasi daw to pag malaki ang kati ng tubig.
Kay galuluwas man eh.
Kasi lumalabas yung mga shell o mga hila, oo.
Galuwas man siya ay.
Ay, ito pa, oh. Ito, oh.
Pag tao biniya man,
Ah, okay. Pagtao pala.
hindi suksok man sindahan.
Oh. So maganda lang pala nito dahil puro ala lang, babalatan mo lang ito siya. Ano, bibiakin mo lang sa gitna. Tapos lulutuin mo na. Lilinisan. Maganda. Kala ko yan eh, hindi kinakain. Kinakain pala.
Luwas lang galing naman.
Anong ginakaon niya? Luwas lang ginakaon niya?
Luwas lang man.
Buon ka lang suyod? Ay, hindi. Lilinisan mo yung labas.
Ang ano, labas.
O kasi maraming mga bato-bato, no? Kaya mga lupa-lupa, maagyot. Kasama talaga yung aso, oh. Kasama talagang alaga niyang aso, oh. Kung hindi naman magpapalugi, eh, gusto rin pumunta rito, eh. Ay, nako. Saan ang punta mo? Pa hanggang doon. So, dito hindi pa tatapos, oh. Meron.
Oh, ya na na.
Ha? Meron pa yan. Kala mo lang wala. Meron yan. Ayun, oh, meron maliit na ano. Saan ba yun?
Yun.
Oh, meron ka pa nga nakukuha, eh. Madamo pa. Yung aso kasama. Bantay mo yan.
Ako na niya. Alaga ko.
Yan na. So ayan po, oh, nakita nyo po, napakalaki po yan ng hunasan o coral reefs po. Ay maraming maraming salamat po sa inyong panonood po ng aking vlog. At kasama ko aking kaibigan at classmate na si Nova Rodelas. Di ba, no? Ayan. So ayan, napakaganda po ng view po ng Sibuyan, Romblon. Ayan, kung nyo na makikita, napakaganda talaga. Kaya thanks for watching!